Sa pambalik.
Yep.
Sa pambalik.
Sige.
Nakalito rin, baka magalit ka na sa
Wala? <laughs> Naka-order na. <laughs> Red chili. Hanggang bukas na kayo dito?
Hindi, tatta lang.
Ay, tatta lang? Idiay kayo ito, garud manen.
Nadawat na kami ti kalman, alas 12 na.
Wen, di sumangpet ka alas 12. Pati.
Andyan siya. Oh. Ganda! Nasaan ka ba?
Dito ako.
<laughs> Ganda! Ganda!
Balintawak Market. Yan. Balintawak Market tayo ngayon. Yan guys, dito tayo ngayon sa Balintawak Market. Yan. Check nyo guys ha, dito kung saan tayo nakapwesto dito sa Balintawak. Ayan, dito tayo ngayon sa Balintawak. Paggabi nandito tayo guys, yan. Oh, yan. Mga gulay lahat yan. Oh. Gulay, gulayan yan. Gulay. Hanggang doon. Tinatawag ito na clover leaf. Yan, Balintawak Market. Yan. Di ba? Mga gulay lahat yan. Yan. Gulayan yan.
Yan guys, yan. Dito tayo ngayon sa Balintawak. Dito tayo nakaano. Paggabi dito tayo hanggang alas 12, alauna ganun. Ng madaling araw yan. Para, yun nga, hanap buhay tayo, hanap buhay. Maghanap buhay tayo dito. Diba? Ganun ang buhay. Kailangan natin magtrabaho araw-araw. Mapagabi man at mapaaraw. Hanggat may kita. Ayan, trabaho lang. Para sa kinabukasan ng mga anak. Yun, di ba, guys? Yun lang. Okay. Kasi pabugso-bugso yung tao. Ang bumibili kasi dito yung nag-aangkat. Kumbaga volume. Swerte mo nga pag ano, pag dito may makustomer ka na volume ang binibili, yan, kinukuha. Swerte mo, di ba? Pag volume. Guys, ang kinukuha sa'yo, swerte, di ba? Napakaswerte pag ano, pag volume. Yan, pag volume lang kinukuha. Tapos ano, maraming kang suki, tapos marami kang benta, may kita. Pero pag ganito kasi guys, okay pa. Pero pag ano yun, abutan ng madaling araw ka dito, ano yan, pamigayan na yung ano, yung pagbenta. Kumbaga, balik puhunan lang or ano lang, balik puhunan or else pagkalugi na para mabenta lahat yung paninda. Ganun yun. Ganun dito. Ganun dito ang ano, kalakaran. Pahabol ang pagbenta, di ba? Habulan na yun pag madaling araw. Habulan na yun ng benta. Kumbaga, paubos na yun eh. Kaya, ano na, kahit balik puhunan na lang, bigay na nila. Or kahit medyo lugi, basta may konti pa, sige, tira sila, ganun. Yan. Yan. Oo, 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 yan sila. Kakarga sila dito. Yan, karga, karga. Karga, karga. Ah, yan. Ah?
Para makakadaw pala eh.
Yata. Oh, giyaw torta. Thank you. May nagbibigay ng, hindi pala pera, resibo. <laughs> Hindi pala pera to, resibo yung binibigay, resibo. Mga resibo. Guys, hanggang dito na lang guys ha. Bye-bye, bye-bye. Kasi ano pa, magbebenta pa. Magbebenta pa tayo, ha? Bye-bye. Love you guys, love you, bye-bye.
Yun, maaga kami nakabenta ngayon. Uwi kami. Kasi maraming nag-angkat ng gulay. Yan. Uwi kami ng maaga. Oh. Yan. Uwi kami ng maaga guys kasi ano, naubos yung gulay namin. Naubos. Maaga kasi nag-buying panic ang mga ano, ang mga customer natin dahil sa ganitong panahon. Marami silang inangkat na gulay sa atin. Yan. Diba?